Ayan, magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Eto na, niluluto ko na ang napamili kong tilapia. Ang dami nito, fifteen pieces, three kilos. So meaning to say, ang one kilo ay five, four to five pieces, depende sa laki. So niluluto ko na to. ninety pesos lang yung kilo, kaya tatlong kilo na ang binili ko at sariwang-sariwa pa, bagong haong lang. Ito yung ano, yung tilapia, ano yun? Papa, ano tawag doon? Tilapia sa...
Bulacan?
<laughs> Hindi. Hala, nakalimutan ko na tuloy sasabihin ko.
Tilapia sa
Las ay, tawagin sa atin las ay.
Ah, okey.
Basta yon. Tabang, tilapiyang tabang. Mura ang kilo niya. Tapos may binibenta rin silang bangus. one thirty-five per kilo, yung maliliit, fifteen pieces daw. Tapos yung malalaki naman, nasa five to six pieces. So kung may hango ngayon, makakabili tayo. Tapos kung wala, edi wala, tilapia. So eto, niluluto ko na. Kagabi ang saya. Nakapamili din kami ng tahong, yung pinakita ko, naka-upload ko lang. At saka ng hipon. Ayan. Tapos eto, eto nga, o tinotoasted ko lang. Ito ay tilapiyang tabang. Kung tawagin sa amin, tilapia las ay, las ay. Ayan. So piniprito ko na at magpiprito rin ako ng talong. Ayan. Eto. Eto rin yung talong na nabili ko, na nakabalot-balot na. ten pesos lang. And then, mag-i-steam ako ng, uh, okra. So, yun. At sausaw natin sa kalamansi na may kamatis, na may suka, na may bawang. So, yun. That is our breakfast for today. Diba? Nakakatuwa lang. Ang dami-dami, fifteen pieces. For two hundred seventy pesos. Sa palengke, two hundred plus mo. Ito kasi dineliver lang. Kahit gabing-gabi na, mag, magna nine o'clock na to dineliver sa akin kagabi. So, ngayon niluluto ko na. So, ayan, di ba toasted na? Hanguin na natin. Kapag ka meron pa, bibili ulit tayo.
Magagayat na rin ako ng kamatis. Pagsama-samahin ko na kaya yung tatlo. Malaki naman. Ayan. So, pinagsama-sama ko na yung tatlo. Nakaluto na tayo ng dalawa. Ayan. Ayan, niready ko na ang ating ano, sausawan. Isang sili na lang ang ating ilalagay and then lalagyan natin ng chili flakes. Soy sauce na lang pala or toyo na lang ang ating ilalagay instead of suka kasi sila tatay ay hindi naman mahilig sa uh, suka. Tapos ito, piprituhin na natin ang ating talong. Ayan. Iniwa-hiwa ko pa rin yung talong, ganito. Ayan. Pinagganyan-ganyan ko pa rin yung talong. Ihiwain ko na po ito. Eto po, nagawa ko na. Ayan. Yan ating sausawan. Masarap sana nito kung mahilaw pa na mangga. Pero syempre wala, hindi available. So kung ano lang ang available. At may hingmay sana ako dito, yung bagoong na tinatawag sa Tagalog. May hingmay ako dito. Ipapakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung pwede pa. Ang tagal-tagal na nito sa freezer or sa ref. Ito po yung tinutukoy ko na bagoong or hingmay. Galing pa to ng Mindoro ata. So titingnan natin kung pwede pa. Ala, ang bango pa. Ayan, oh. Ayan. Pwede din tong sausawan. Ayan. Ang sarap. Ayan lang, ang bango-bango pa. Ang tagal-tagal na po nito sa ref. Ayan. Pero ang sarap, ang bango pa. Masarap nito, lagyan lang to ng uh, kalamansi, ng sili. Napakasarap po nito. So, gagamit tayo nito mamaya. Ilalagay ko lang ulit sa ref. Baliktarin na natin ang ating isda. Dumikit. At ngayon yung talong naman ang pipritusin natin o piprituhin natin dito sa pinaglutuan natin ng tilapia. Luto na ang ating tilapia. Yung talong na lang, ayan. Ayan, luto na yung ating steamed okra. So, ito na lang talong ang inaantay natin. At ilalagay natin dito yung bagoong. Ganito naman ginagawa ko para sa pagtimpla ng kape nila tatay, para maging foamy, ganyan. O, diba? <laughs> Mamaya ipapakita ko. Ayan na, foamy-foamy na ang kape ni tatay. Diba? Ang galing. <laughs> Eto po, na-ready ko na lahat. Kung makikita po ninyo ang kanin, nakatakal yan two cups. Para lang po yan kay tatay at saka